Halika, picturean mo ako doon.
May eskwelahan dito dati? Yun yung Santo Niño. Santo Niño School?
Oh, National High School.
National High School?
Ayun.
May ano pa oh. Ano ba yan? Semento.
Malambot.
Yan. Uy. Uy, hala.
Parang ano? Ninararo na to.
Uy.
Daan naman tayo.
Binaliktad. Baon ah. Halikabok. Ato.
Ito yung
Arlon. Muhon na yata to eh.
ha?
Muhon.
Oh, na yan nata. Ito yung Santo Niño
Santo Niño High School.
High School. Ano to?
National High School.
Tatlong ano to? Andana?
Ha?
Tatlong andana. Na paaralan. Tapos ito na lang yung nakita.
Ay, yan nga oh. Ito yung pinakamataas.
At ano na lang yung bubong na lang yung nakikita dito.
Nito.
Maapakan mo na yung bubong.
Lalim pala no.
Dali.
Dalawang palapag.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong palapag to.
Ito na yung pinaka nasa taas talaga.
Oo, ito na yung pinakataas. Tatlong palapag to, National High School. Ito kami nagbakasyon eh.
Santo Niño High School.
Ba't no?
Pili, San Marcelino.
Kami sa ano kami nagbakit eh, sa Time House sa GF.
Tapos yun yung simbahan. Oo nga, mataas nga kasi ito, kung yun ang simbahan,
Bababa yan. May daanan dito.
Kasi ano te, yung 'di ba yung bundok na puno ng buhangin. Ngayon may mga sapa diyan sa bundok. Naiagos yun ng tubig, bumaba siya ito.
sa ano, bundok may mga tubig na ano, parang lake.
Oo. Oo.
Bumaba dito kaya yung ano, yung tubig nag ano.
Picturean ako diyan.
Pati pininturahan.
Yun dati may mga ano dyan dati. Sapa. Yung lupa, ano dito?
Ha?
Parang gumuho.
Oo. Diyan hindi na makita yung pulse.
May pulse din yan dati.
Diyan makikita mo yung pulse diyan.
Anong taon yun?
Yung mga ganun.
Anong taon yun?
Mga ano, mga 1999.
Yun yung pagputok ng bulkan.
1993 pumutok.
1983?
Oo, pumutok. Tapos umuwi kami ng Cebu. Tapos hindi kami ano doon.
Gaga.
Hindi kami tinanggap sa paaralan.
Huh?
Kasi wala kami mga papeles. Nandiyan yung mga papeles namin. Record namin sa paaralan.
Lahat.
Doon kami ng isang taon. Pagbalik namin, wala na. Hindi na siya nag-aalboroto. Pwede na bumalik.
Saan yung pinakataal? Ay, Mount Pinatubo?
Likod niyan.
Yung may parang ano?
Oo, likod niyan.
Pero malalim pa rin.
Ah, picture tayo dito.
Pero dito nagkatubig, no?
Ay, dito pala. Ito.
Yan.
Ito pala. Ito.
Yung ano?
Oo, yan.
School.
Isang ano lang yun kasi makita mo na yan. Pumunta ka dyan, kita mo na yung butas ng ano.
Yung Mount Pinatubo.
Oo, mga Pinatubo. Yan yung elementary doon. Baba.
Yun, sinunog. Eh,
Yan, ito ba yan? Kompleto tayo, papicture.
parang sinunog. Ano ba yan?
Oh, parang ano yan, landslide yata yan.
Nasaan na yung cellphone mo dito?
No?
Naglandslide yan. Yan yung
Yung bato, ibang klase yung bato.
Yan yung ganyan yung kulay ng bato na meron talaga.
Likod niyan may tubig pa yan. Ito.
Oh, yan dam.
Or may motor, malaking motor doon na ano, or agos lang talaga.
Ano na yan? Dam na yan. Oh, dyan yung inalagay.
Ba't walang tubig?
Dito yung ano niya yan, umaagos dito banda. Yung may mga ganyan, nakaganyan na, diba?
Ha?
Wala nang, oh, wala nang ano, tas doon yung sa gitna, yan yung maraming puno.
Ah, yung nasa gilid.
Oh, yan yung ano ng tubig diyan umaagos.
Oh.
Ganun.
Naararo na ito kalikabok ng paa natin.
Lake lang to, no? Wala na doon, hanggang doon lang paikot na to.
Oh, lake to. Oh, paikot. Pwede din may biyahe doon kung gusto mo magbangka, doon maghatid doon.
Selfie, selfie.
Oh.
Uy, narangan mo ko.
Ay, ay, ay.
1.